Aries, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-four, number seventeen at number thirty. Taurus, Aries, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number ten, number twenty-five at number nine. Gemini, Leo, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-five, number ten at number twenty-nine. Cancer, Pisces, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color red, number twenty-one, number twenty-eight at number thirty-six. Leo, Taurus, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number fifteen, number twenty-nine at number eleven. Virgo, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number thirty-five, number twenty-eight at number twenty-three. Libra, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number twenty-four at number nineteen at number eleven. Scorpio, Cancer, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number thirty-five, number eight at number twenty-nine. Sagittarius, Libra, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number twenty-five, number eleven at number thirty-six.
Capricorn, Gemini, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number twenty-four, number nine at number thirty-two. Aquarius, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-five, number eleven at number nine. Pisces, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number twenty-four, number thirty at number eleven.